The Five Types of Wealth, A Transformative Guide to Design Your Dream Life. Panimula, isang panibagong pananaw sa kayamanan. Sa simula ng aklat, pinapakita ng may akda na ang lipunan ay matagal nang ginabayan ng isang makitid na pananaw ng kayamanan, na ito ay pera, ari-arian o yaman na maaaring hawakan at ipakita. Ngunit habang dumarami ang taong may pinansyal na yaman, ngunit kulang sa kaligayahan, layunin o kapayapaan ng isip, nagiging malinaw na hindi sapat ang materyal na tagumpay upang masabing tunay tayong mayaman. Sa puntong ito, ipinapakilala ang limang uri ng kayamanan bilang batayan ng isang buhay na masagana, balanse at makabuluhan. Unang, pinansyal na kayamanan, financial wealth. Ito ang pinakauna at karaniwang iniisip ng karamihan kapag naririnig ang salitang kayamanan. Saklaw nito ang kita, ipon, pamumuhunan at ari-arian. Gayunman, mariing binibigyang diin ng may akda na ang layunin ng pinansyal na yaman ay hindi upang makipagpaligsahan kung sino ang may pinakamalaking bahay o pinakamaraming sasakyan, kundi upang bigyan tayo ng kalayaan, kalayaang mamuhay ayon sa sarili nating disenyo, hindi ayon sa dikta ng iba. Dito, ibinabahagi rin ng may akda ang ilang praktikal na hakbang tulad ng pagbubudget, disiplina sa paggastos, tamang pag-i-invest, at pag-iwas sa utang na hindi produktibo. Ngunit higit sa lahat, tinuturo ng aklat na ang pera ay dapat gamitin bilang kasangkapan upang makapagbigay ng seguridad, oportunidad, at tulay patungo sa ibang uri ng kayamanan. Kung wala kang pinansyal na yaman, madalas ay hindi mo rin maasikaso ang kalusugan mo, hindi mo mabigyang oras ang relasyon mo, o mawalan ka ng oras para sa sarili. Ikalawang kayamanang pangkalusugan, health wealth. Ang kalusugan, pisikal, emosyonal, at mental ay pundasyon ng lahat ng uri ng yaman. Marami ang may pera ngunit hindi masigla, laging may iniindang karamdaman o labis ang pagkapagod. Tinatalakay ng aklat ang koneksyon ng katawan at isipan sa kalidad ng ating buhay. Walang halaga ang yaman kung hindi natin ito kayang tamasahin dahil sa karamdaman, depresyon o pagkaubos ng lakas. Hinahikayat ng may akda ang mambabasa na magkaroon ng disiplina sa pagkain, regular na pag-ehersisyo, sapat na pahinga, at mindfulness practices gaya ng pagmumuni-muni, meditation. Hindi kailangang maging perpekto ang kalusugan, ngunit dapat ito ay aktibong pinangangalagaan. Sa ganitong paraan, nagiging mas buo at handa ang ating sarili sa pagharap sa mga hamon at oportunidad ng buhay. Tatlong relasyonal na kayamanan, relational wealth.
Ayon sa may akda, hindi ang dami ng kaibigan kundi ang lalim at kalidad ng ugnayan ang tunay na sukatan ng relasyonal na yaman. Sa panahong maraming relasyon ay mababaw at limitado sa social media, mahalagang pagtuunan ng pansin ang tunay at masinsinang koneksyon. Mga relasyon na nagbibigay ng suporta, inspirasyon at pakikipagkapwa-tao. Itinuturo ng aklat ang kahalagahan ng pagpapatawad, bukas na komunikasyon, at paglaan ng oras sa mga mahal natin sa buhay. Ang pamilya, kaibigan, mentor, at komunidad ay lahat bahagi ng ating social capital. Kapag tayo ay dumaan sa pagsubok, kadalasan ay hindi pera ang unang hinahanap natin, kundi taong makikinig, yayakap, at magpapalakas ng loob. Kaya't ang relasyonal na yaman ay kailangang alagaan gaya ng isang hardin, dinidiligan, pinoprotektahan, at pinagyayaman. Personal na kayamanan, personal growth wealth. Ang pag-unlad ng sarili ay isang uri ng kayamanan na hindi kayang nakawin ninuman. Ito ay sumasalamin sa ating kaalaman, kasanayan, ugali, paninindigan, at kakayahang harapin ang mundo. Sinasabi ng may akda na ang isang taong patuloy na natututo ay patuloy ding lumalago. Hindi sapat na makuha lamang ang isang posisyon o tagumpay. Dapat itong sundan ng patuloy na paghubog sa sarili. Kabilang sa personal na yaman ang mga sumusunod: emosyonal na katalinuhan, kritikal na pag-iisip, disiplina, pagtitiyaga, at kakayahang matuto sa kabiguan. Hinihikayat ng aklat ang pagbabasa, pag-aaral ng bagong kasanayan, pagsali sa mga meaningful na karanasan, at pagiging bukas sa pagbabago. Sa ganitong paraan, tayo ay hindi natatali sa nakaraan, kundi patuloy na umaabante. Ikalima, spiritual at layuning kayamanan, purpose and spiritual wealth. Sa wakas, itinuturo ng may akda ang pinakamalalim na anyo ng kayamanan, ang pagkakaroon ng layunin. Ayon sa kanya, maaaring ikaw ay may pera, mabuting kalusugan, malalapit na kaibigan, at matalinong isipan, ngunit kung hindi mo alam kung bakit mo ginagawa ang iyong mga ginagawa, maaaring mawala ng kabuluhan ang lahat. Ang espiritual na kayamanan ay hindi nakasalalay sa relihiyon, kundi sa pakiramdam ng koneksyon sa isang mas mataas na layunin, isang misyon na nagbibigay saysay sa iyong pag-iral. Maaari itong sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, paglikha ng makabuluhang proyekto, o simpleng pamumuhay na may malasakit at integridad. Ang layunin ay gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon at ito rin ang nagbibigay inspirasyon upang magpatuloy kahit mahirap ang landas. Sa pagtatapos ng aklat, iniimbitahan ng may akda ang bawat mambabasa na lumayo muna sa ingay ng mundo at magnilay. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging mayaman para sa akin? Sa panahong ang lipunan ay tila tumatakbo sa mabilis at kompetitibong takbo ng buhay, Madali tayong maakit sa ideya ng success na batay sa labas. Malaking bahay, mamahaling sasakyan, mataas na posisyon, at punong bank account. Ngunit sa paglalakbay natin sa limang uri ng kayamanan, unti-unting nabubuo ang mas malalim at mas personal na kahulugan ng tunay na kasaganaan. Ang aklat ay nagsisilbing paanyaya na tayo mismo ang may kapangyarihang magdisenyo ng ating buhay, hindi batay sa dikta ng lipunan o ng iba, kundi mula sa ating sariling pangarap, pinahahalagahan at layunin. Hindi ito madali sapagkat nangangailangan ito ng katapatan sa sarili, ng lakas ng loob upang talikuran ang mga inaakala nating dapat gawin, at ng tiyaga upang tukuyin at buuin ang buhay na talagang akma sa ating pagkatao. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa bawat uri ng yaman, pinansyal, kalusugan, relasyon, personal na pag-unlad, at espiritual o layunin, nagkakaroon tayo ng mas malawak na pananaw sa kung ano ang mahalaga sa buhay. Mas nagiging malinaw na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pag-akyat sa tuktok, kundi sa kung gaano kabuo ang ating pakiramdam habang tinatahak natin ang ating sariling landas. Ito ay tungkol sa paggising araw-araw na may ngiti sa labi, kapayapaan sa puso, at inspirasyong patuloy na umunlad hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa mga taong ating minamahal at pinaglilingkuran. Tinuturuan tayo ng aklat na huwag gawing sukatan ng halaga ang mga panlabas na simbolo ng tagumpay. Sa halip, inihahain nito ang ideya na ang isang taong may kaunting pera, ngunit may malusog na katawan, matatag na relasyon, aktibong isipan at malinaw na layunin ay mas tunay na mayaman kaysa sa taong may milyon sa bangko ngunit pagod, nag-iisa at walang direksyon sa buhay. Ang mensahe ng The Five Types of Wealth ay simple ngunit makapangyarihan. Ikaw mismo ang arkitekto ng buhay mo. Walang sino man ang makapagsasabi kung ano ang dapat mong ipagtagumpay maliban sa iyong sarili. Sa pagkilala at pagbabalanse ng limang yaman, hindi lamang natin na ibabalik ang sentro ng buhay sa ating mga kamay, na ibabalik din natin ang kahulugan at lalim sa bawat araw na ating ginugugol. Sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi lamang kung anong meron tayo, kundi kung anong klase ng tao ang ating nagiging sa proseso ng pagbuo ng buhay na makabuluhan. Ang panawagan ng aklat ay malinaw. Huwag tayong mamuhay sa automatikong moda, kundi maging mulat, may layunin, at may pagmamalasakit sa bawat aspeto ng ating pagkatao. Sa ganitong paraan, makakamit natin hindi lamang ang tagumpay, kundi ang tunay na kasiyahan at kalayaan.